Kanya-kanyang saboy ng tubig ang mga residenteng yan sa nasusunog na bahay sa Barangay Nadungan sa Gattaran, Cagayan. Ang bahay na yan pagmamayari ng isang babaeng 75 taong gulang. Base sa investigasyon, nagsimula ang apoy sa nasunog na kortina matapos magsindi ng lighter ang matanda. Maswerte namang nakaligtas sa sunog ang lola pero isinugod siya sa ospital matapos malapnos ang kanyang balat. Wala namang ibang bahay na nadamay. Dalawa ang patay matapos mahulog sa bangin ang isang truck sa Tabuk City, Kalinga. Bumangga muna ang truck sa isang wing van bago ito mahulog sa bangin. Kinilala ang mga nasawi na sina Santiago Boqueren Jr. at Pepito Pagaduan. Sugatan naman ang apat na iba pa. Inaalam pa ng mga otoridad ang sanhi ng disgrasya. Sapul naman sa CCTV ang pagtangay sa isang nakaparadang motorsiklo sa Calamba, Laguna. Mabilis na napaandar ng suspect na riding in tandem ang target na motor. Sa kuhang ito naman ng CCTV, makikita ang isinagawang checkpoint ng mga pulis sa National Highway. Makikitang paparating ang nakaw na motorsiklo sabay hinto at basta nalang iniwan sa tabing kalsada. Nang mapansin ng mga pulis ang iniwang motor, tumambad sa kanila ang isang baril at 17 sachet ng marijuana na nagkakahalaga ng halos 300,000 piso. Inaalam pa ang pagkakakilanlan ng mga sospek. Yan ang Frontline Run-Up. Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.